Magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ay inyong samahan sa paggagala ngayong araw ng Lunes. Nakita lang ni Mochi yung susi natin eh, hindi na humapakali. Hindi na ho yan magpapaiwan. Pagbukas ng pintuan, nako, tiyak, ayun ho, isasampa na agad. Naisipan ho namin mag-asawa na pasyalan yung mga kamag-anak namin din sa Laiya para naman magkamustahan. Nadidinin na rin lang, eh di atin ang pasyalan. Ay, talagang hindi magpapaawat yan si Mochi eh. Sampa agad eh. Nauna pa doon sa aking may bahay eh. Tingnan nyo naman oh. Yan ang ugali niyan. Hindi magpapaiwan kapag nakakita ng susi. Tara, samahan nyo kami. Kako naman kako'y maaga pa, tayo muna ay gumala ng kaunti din eh. Ito ang kasarapan ng buhay namin din sa Batangas. Napakasimple lang. Na dito ng lahat, merong grocery, meron ding mga bilihan ng gulay, karne, isda, malapit sa school, may mga simbahan din, malapit tayo sa dagat. Yun ang kasarapan din eh. Kung kayo meron din mga kaunting pera sa bangko. Dati wala tayong access sa bangko. Ngayon no, meron na tayo ditong ATM dito sa may Laiya, malapit ito sa Blue Coral. Kaya kapag may pera, go lang tayo. Tamang-tama naman ang bahay ng Kuya Max, kapatid ng Ate Garding, ay malapit din lang dito. Ito ay pinsan buo ni Mrs. kasi ang kakang Miling at saka ang nanay natin ay magkapatid. Ay hindi umaalma kung anong gagawin no kami nakita eh, kaya napakasarap balik-balikan ng mga ito. Meron din silang alagang poodle, yan kalaro ni Mochi. Yan po ay si Ellie. Kagandang aso din ho niyan. Pagkatapos naman yan, tayo naman ay nagtungo sa papuntang bahay ng kakang Lily. Ito ay sa Laiya din mismo. Medyo may kalayuan lang sa daan at medyo bumpy ang kalsada dahil hindi pa nadidevelop. Ito ay ang kapatid ng nanay nating mas matanda sa kanya. Kaya ang tawag namin ay kaka. Ang ibig sabihin ng kaka din sa Batangas ay matandang tiyahin o matandang tiyuhin. Ito ay nasa liblib pang lugar. Nakikita nyo naman ang kanilang alagang pet. Meron silang baboy dyan sa kanilang bakuran. Nakatali lamang yan sa mga ilalim ng puno ng mangga. At ito naman ang bahay ng Kakang Lili. Sabi, medyo may edad na ito kaya dinalo na natin para naman magpangipangita tayo ng malalakas pa.
Tao dito.
Kakang Lili!
Hello!
Kilala juga kami? Sino kami?
Sino?
Sino ako? Yan.
Oh, kilala niyo?
Kilala ninyo? Kilala ninyo? Kakang Lili? Kilala ninyo?
Ano pangalan nito?
Ha? Lisa!
Kaninong anak yan? Kaninong anak?
Hindi ko alam.
Kay Nating.
Ha?
Ang Kuya Victor, oh, nasaan ang Kuya Victor?
Oh.
Ay, iba?
Ay, what? Kaya pala sarado.
Ay.
Hindi ko alam eh.
Hoy! Hello!
Kasama.
Calvin!
Ay, ano ka?
Ikot na nga to.
Oo nga eh. Eh, puta ko kay Teresa yan eh.
Wala din.
Wala din.
Tulog. Nakikinig.
Ito pa nandiyan sa banyo, sa banyo. Sa kubo.
Kararating ko lang, galing ako doon sa taas, sa Kuya Obet.
Ah,
Sa, ha?
lakad-lakad.
Hindi na siya nakakalakad.
Ah, hindi na. Yan.
Sabi pag,
Nakakawang buhatin dahil yung mga, siguro yung mga buto niya, yung mga ugat niya, 89.
ilan taon na ang kaka? Ay, di na. Ito ang panganay si Kakang Lili.
Miling.
Ah, si Kakang Miling.
Tapos yung Nina.
Hindi yun, wala yata yung tayo malis na. Tawag ko Lucio, tawag mo eh, sa pantawag.
Ha?
Tawagin mo kay Lucio.
Kuya Lucio!
Ano?
Kuya Lucio!
Ah. Wala ang Kuya Lucio din eh. Oh.
Baka tulog. Kuya Lucio!
Hari ang alaga ng kaka mga Kuya Lucio. Oh. Yan. Ah, yan, nakagala din din sa Laiya. Oh. Kagaling naman ng yung coach nga rin merong sariling bahay eh. Oh.
Inyo.
Ha?
Kami daw ang tao, walang kasamang Di pa siya buko nasa kubong maliit.
Ha?
Ah, nandun sa kabila.
Oo.
Oo, doon sa ano.
Di ni Kuya Uga. Nasa
Nagsusulo doon sa ano. Ay nga ho, napalaban naman tayo ng konting huntahan. Pero maya-maya naman kami umuwi na rin kasi nga medyo tanghali na kaya kami maya-maya nagpaalam na rin. At syempre, nasa Batangas kayo, ay hindi nawalan din ng padala ang Kuya Lucio. You know, may dalang saging. Dalawang buwig ho yan, mayroon pang hinog. Kaya talaga namang sulit yung gala natin. Marami tayong napaguntahan at marami tayong nakamusta. Kaya sa susunod, samahan nyo kami at salamat po sa panonood. Huwag kayong magsasawa sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat.